Magandang araw mga kabarangay. Narito na naman po tayo para sa ating pamahiin. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Mga pamahiin tungkol sa iba't ibang pahiwatig o signs ukol sa mga hayop. Ang isang inahing manok na, tumi- na tumilaok sa madaling araw ay nagpapahiwatig na ang isang babaeng walang asawa ay buntis. Ulitin ko po. Ang isang manok na tumitilaok sa madaling araw ay nagpapahiwatig na ang isang babae na walang asawa ay buntis. O mga kabarangay, ang mga ito ay pamahiin lamang na namana natin sa ating mga ninuno at nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon. Naging bahagi na rin ito ng paniniwala ng iba. Nasa atin kung paniwalaan natin o hindi. Para sa mas maraming mga pamahiin, bumisita lamang po kayo o mag-log on sa aming website sa w w w dot kabarangay dot com. Maraming salamat po.